Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na ranyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news. Authority. Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, ganap ng alas 6 ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. rinig, rinig. Sa buong bansa. Sa buong Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Drive Max. Umangat Umangat. Na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bilang ng mga Pinoy na nasugatan sa Israel-Iran conflict, umakyat na sa walo. Isa sa mga Pinoy na kritikal sa gitna ng tensyon, unti-unti nang bumubuti ang kondisyon ayon sa OWA. Pag-inhibit ng ilang senator judges na makilahok sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi na daw dapat gawin ayon kay Senador Pimentel. House impeachment spokesperson, umaasang mabubuksan ang mga mata ng Senator Judges sa Duterte impeachment trial. Confidential and intelligence funds ng Office of the President, dilepensahan ng palasyo. Pagkas dito, hindi raw dapat ihambing sa isyo ng CIF ng OVP. At ex-Congressman Teves, isinugod sa ospital dahil sa pananakit ng Chan. Asawa naman ni late Governor Roel Digamo, binatikos ang pagpapaospital ng dating mambabatas. Pag -pita. Pag -pita. Buong puso Kasama ang buong pwersa ng Brigada News, News FM Philippines In the heart of changing lives. lives Helping and inspiring people to achieve a better life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Thrive Max. Max. Brigada Balita Nationwide. Thrive Max. Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, eto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide Ngayong araw po ng Martes, June 17, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Bagyo at Brigada Sheila Matibag. I -max. I -max. I -max. Brigada Balita Nationwide Nationwide. Mga kabrigada umakyat na sa walo. Ang bilang ng mga Pilipinong nasugatan sa gitna po ng nagpapatuloy na tensyon ng bansang Israel at Iran. Ayon po kay Philippine Ambassador to Israel, Aileen Minjola, 6 sa 8 ang na-discharge naman mula sa ospital. Samantala patuloy pa rin ang pagbibigay ng tulong sa mga OFW sa mga apektadong lugar kung saan may labing apat ng tinutulungan kabilang ang mga nasa pansamantalang tirahan. Paalala rin ng ahensya sa mga Pinoy na nasa Israel at Iran na manatili sa loob ng bahay at umiwas sa kaguluhan Max. Fried Max. Brigada Bandita. Nationwide. Samantala, nakauwi na sa Pilipinas ang sampu pang OFWs na papunta sana ng Jordan matapos maudlot ang biyahe dahil sa kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Inaasahang bukas na may uuwi pang mga OFWs na nastrande din ng ilang araw sa Dubai International Airport. May report si Brigada Jigo Studio. Ibrigada mo! Brigada! Report! Nakaalis na sa Pilipinas at patungo na sana ng Jordan ang sampung Pilipino para magtrabaho bilang mga domestic workers. Pero nito lamang linggo ng madaling araw, nagpakawala ng airstrike ang Iran bilang ganti nila sa ginawang pag sa kanila ng Israel. Dahil dito, isinara ang airspace papuntang Israel at kalapit na bansang Jordan dahilan para mas stranded ang mga Pilipino ng tatlong araw sa airport sa Dubai. Pinabalik na muna sa Pilipinas sa mga OFW at pasado alas 10 ng umaga ngayong Martes, lumapag ang kanilang eroplanong sinasakyan sa NAIA Terminal 1. Sinalubong sila ni na Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdak at OWA Administrator Patricia Yvonne Kaunan. We gave them uh, reintegration assistance, uh, mga lagatong pinagutos ng ating Pangulo, pagtulong sa mga OFW sa ating mga apektado sa sa at ngayon sa between Israel at Iran. So we need the financial assistance. that, uh, that's good for uh, uh, one to two months salary. And then of course we will uh, also coordinate with the DGP to any test and test for their training. And meron din kaming the integration and livelihood assistance society, ni yung DIY may meron din. Ayon pa sa DMW, may 27 pang OFW sa na nakatakdang bumalik sa Pilipinas matapos ring mas stranded sa mga airports sa Middle East. Labing pito dito ay nasa Dubai at pabalik sana ng Israel habang ang sampu naman ay nasa Abu Dhabi. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit 3,000 ang bilang ng mga OFWs na nakauwi sa Pilipinas matapos magsimula ang sigalot sa Middle East noong October 2023. Samantala, kasama rin sa mga napauwi ang 20 unwed Filipino mothers at kanilang mga anak mula sa UAE. Gaya ng mga napawing OFWs, binigyan din sila ng tulong. Kapag uh, there, is a, there is a mother or a female who gives birth at uh, hindi known yung status no, out of wedlock or hindi known yung status ng circumstances ng, ng childbirth, I remain undocumented, yung baby, yung bata. And, and therefore, hindi siya uh, in terms of getting treatment in a public hospital or getting education for that particular child. So it's important na mayuuwi sila uh, kaagad. And, and as I said, uh, uh, we, we have our lawyers. Uh, we took over from the legal uh, aspect of uh, handling these cases in 2023. In the heart of changing lives, sa ko sa si Brigada Jiko Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Hi -max. Hi -max. Nationwide. Nationwide. So Kinumpirma naman ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na unti-unti nang bububuti ang kalagayan ng isa sa mga Pilipinong nasugatan po sa gitna ng tensyon sa Israel-Iran ito nga ay matapos magtamo ng trauma sa bahagi po ng leeg ng kanyang katawan at kasalukuyang kinakailangan ng operasyon. Sa panayan ng Brigada News Africa Manila, kay OWA Administration o Administrator Patricia Yvonne Kaunan, sinabi nitong naabisuhan na rin ang pamilya ng biktima sa Pilipinas. Isa naman po nating kababayan, hindi po masyadong critical, moderate critical lang po, mm -hmm. pero nakausap po natin mismo personal ng ating MWO mm -hmm. at OWA at uh, handa po tayong tumulong sa kanila na inform na rin po natin yung kanilang mga kamag-anak dito sa Pilipinas. Samantala mga kabrigada, ang dalawa naman sa apat na medical cases ay na discharge na Brigada Balita Nationwide Samantala sa ibang mga balita naman po, matapos ipanawagan ng ilan na mag-inhibit ang ilang kaalyansa ni VP Sara sa gagawing paglilitis laban sa kanya, Senador Pimentel, naniniwalang hindi na ito kailangan pang gawin. Ang rason sa likod nito, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo! Brigada! report Iginiit na Senate Minority Leader Coco Pimentel na hindi na kailangan pa ang ihinhibit o alisan ng karapatan ng mga senador mula sa pagtayo nila bilang Senator Georgia sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito isa sa kabilangan ng panawagan ng ilan na ihinhibit ang ilang senador na kalyansa ng Vice Presidente. Well, wag na magpa-inhibit kasi nga uh, pinili ang ang impeachment nasa article 11 mm. hindi sa article 6 article 6 yung legislative department article 11 ibig sabihin nun, yung sumulat ng ating constitution pwede akto sila pwede sila actually namili ng ibang body ah mm -hmm. to be the impeachment court ang pinili pa rin ay senate mm -hmm. therefore let it be uh so yung mga judges yung mga senador na magiging judges mm -hmm. ipaabot hanggang dulo sa decision nila so that they will now state the decision guilty or not guilty mm -hmm. tapos ta taong, taong bayan na ang huhusga sa decision ng bawat senador upang maiwasan ang paglabas ng may kinikilingan ng mga senador ay sinabi ni Pimentel na magandang mapayuhan ni Senate President Cheese Escudero ang mga senador na iwasan ang pagbibigay ng komento lalong lalo na sa merit ng kaso. Samantala, una namang sinabi ni Escudero na voluntarily ang paghinhibit at hindi nga lang ito basta-basta na maaaring iluto sa mga senador. Sa kasulukuyan, patuloy namang hinihintay ng impeachment court ang tugon ng kampo ni VP Sara at maging ng kamera sa kanilang mga ipinadalang sulat. Um officially wala pa kaming natatanggap sa kaugnay ng mga order na binigay namin. Puro social media lamang ng mga sagot ang um, ang nababasa ko pero officially wala pa natatanggap ang korte mula sa kamera o mula man kay um, Vice President Sara. Maalala, binigyan ng sampung araw si BP Sara para sumagot sa tugon bagaman sinabi ni Escudero na maaari itong hindi sagutin ng bise. Pero umaasa naman din si Senadora Risa Hontiveros na gagawin na tutugunan ito ng bise. One good way for the Vice President to start presenting her arguments is by filing an answer to the summons issued by the Senate Impeachment Court last week. Hinihintay nating lahat ang kanyang magiging tugon dito at sa mga susunod na proseso kaugnay ng impeachment trial. Sa kabilang banda para sa Kamara, meron naman daw hanggang June 30 ang mga ito o hanggang sa susunod na kongreso para sagutin ang naturang sulat na kanilang ipinadala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigado News FM Manila, The Music News Authority. Major y. Major y. Umaasa oh, naman ang tagapagsalita ng kamera sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na mabubuksan ang mga mata ng mga senator judges sa matitibay na ebidensyang ipripresenta. Sa gitna ito ng pinag-aaralang pagpapainhibit sa mga senador na may partiality o bias kay VP Sara. May report si Brigada Haji Kaaminyo. Ibrigada mo. <laughs> Handang isang tabi ng House Prosecution Team ang pagpapainhibit sa mga Senator Judge na may kinikilingan o may bayas sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kung magiging sanhi lamang ito ng pagkaantala ng proseso. Humarap sa kauna-unahang pagkakataon sa pulong balitaan ang opisyal ng tagapagsalita ng Kamara para sa impeachment na si Attorney Antonio O. Bukoy. Dito, kanyang sinabi na sa matibay na ebidensya sasandal ang prosekusyon para makumbinse ang Senator Judges na dapat panagutin si VP Sara. We will give them the benefit of the doubt. Sapagkat, alam ko naman nila yung batas eh. Alam nila kung anong ginagawa nila eh. Nanumpa sila that they will administer impartial justice. Ngayon, tingnan po natin kung talagang tutuparin nila yung pinanumpaan nila to deliver impartial justice. The code neutrality of an impartial judge. Umiiral niya sa impeachment trial na may perceived bias ang mga hukom o senator judge di tulad sa regular courts na may specific grounds para sa recusal. Hindi na rin umano kailangang pagsabihan ang senator judges na huwag nang magbigay ng statements na panig sa pangalawang pangulo. Wala po kami sa katayuan na turuan sila. Alam na po nila yan. Hindi na kinakailangan ipaalala pa. Ba? Subalit, so once ano, umusa ang, ang impeachment trial, Meron hong gag order na nasa impeachment rules. Bawal magbigay ng mga opinion, bawal magbigay ng mga pahayag upol sa merito ng kaso, ang prosecution, ang depensa, at ang mga hukom. Sa huli may banat pa si Bukoy sa mga natatakot at mayroong itinatago kasabay na panawagan sa publiko na maging mapagmatyag sa gitna ng mga delay sa proseso. Sino ba ang takot na ilabas ang katotohanan? Sino po ang takot? E eh, di may itinatago. Yung may itinatagong katiwalian, may itinatagong kamalitan. Sa usaping patungkol sa proseso, Walang higit na mahalaga kundi ang suyurin at hanapin ang katotohanan. The delay or suppression of the desire to know the truth becomes even more palpable. It becomes more compelling the longer that you delay or suppress the desire to know the truth in the heart of changing lives. Ako sa Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Bandita Samantala na nindigan ang Palasyo ng Malacanang na hindi pareho ang kaso ng CIF ng Office of the President sa CIF ng OVP. Ayon sa Palasyo, ang Confidential and Intelligence Funds ng Office of the President ay walang notice of disallowance at walang manipulasyong ginawa para pagtakpan ang pondo. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo! Brigada! Support. Iginiit ng palasyo na hindi dapat ihambing ang kontroversyal na issue ng confidential funds ng Office of the Vice President sa Confidential at Intelligence Fund ng Office of the President hinggil sa mga usapin ng impeachment complaint. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na wala naman daw kasing ulat na gumastos ang Pangulo ng malaking halaga sa maikling panahon at regular din daw na naa-account at sumusunod sa batas ang Pangulo. Wala rin natatanggap na notice of this ang Office of the President kaugnay ng paggamit ng confidential funds taliwa sa mga isyong kinakaharap ng Office of the Vice President. Ipinunto pa ni Castro na sa gitna ng investigasyon, lumutang din ang isyong may hiningi o manong certificate mula sa AFP ang kampo ng pangalawang Pangulo upang suportahan ang paggamit ng 15 million sa isang youth summit bagay na pinabulaanan daw mismo ng AFP at kinumpirma ng kinatawan ng DepEd sa Congressional Hearing. At uh, hindi po dapat natin i, uh, ihambing ang naging sitwasyon ni uh, Vice Presidente sa ating Pangulo. Unang-una po ay wala naman po yatang ginastos ang ating Pangulo ng 125 million pesos sa loob lamang ng 11 days. Pangalawa, nagkatrabaho ng maayos ang Pangulo. nag account ang uh, Pangulo na naaayon sa batas. Ang tanong natin, nagkaroon ba? ng notice of this allowance ang office of the president patungkol sa confidential funds. pero na ba tayong balita na gumagawa ng mga questionable receipts. Ang office of the president patungkol sa confidential funds. Humingi rin ba ang pangulo ng mga certificate mula sa AFP para pagtakpan ang nagastos na 15 million uh, di umano patungkol sa youth summit. Na naman ni Attorney uh, Michael Powa na siyang ginawa nila para sa DepEd 15 million pesos di umanong ginastos sa Youth Summit pero pinabulaanan ito ng AFP at silabing a certificate ay hindi lamang sa kanila uh, ng isang uh, tauhan ni uh, BP Sara at uh, ito'y inamin nga po ni Attorney Michael Powa sa isang pag-iimbestiga sa House of Uh, Committee on Good Governance. Muli ring iginiit ng Palace Press Officer na ang usapin ng impeachment ay nasa jurisdiction ng House of Representatives at walang papel ang Pangulo sa anumang magiging desisyon hinggil dito. Matatanda ang sinubukan ng Duterte Youth Party List na magsampa ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito muling inihahain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. IMAX. IMAX. Bandita, H &Y, H &Y. Mga kabrigada, ang dismissed police vlogger naman, arestado dahil sa reklamong sedition. Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Brigada! Brigada. Isang dating pulis na naging controversial online ang inaresto ng mga otoridad kaugnay ng reklamong inciting to sedition. Kinilalang dismiss police vlogger na si Patrolman Francis Steve Fontillas o mas kilala sa social media bilang Fonts STV Vlogs matapos niyang batikusin ang pamahalaan kaugnay ng pag-aresto kay dating pangulong Rodrigo Duterte nitong Marso. Ayon sa Quezon City Police District, dinakip si Fontillas nitong lunes ng hapon sa Commonwealth sa Quezon City sa bisa ng warrant of arrest mula sa Quezon City Regional Trial Court. May inirekomendang piyansa na 36,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nagugat ang kaso sa mga seditious statements na inilithala ni Fontillas noong Marso kung saan binatikos niyang pamahalaan at tagmanta sa Interpol habang nakasuot ng uniporme ng PNP. Nauna ng sinibak sa serbisyo si Fontillas matapos mapatunayang guilty sa grave misconduct and becoming of a police officer at this loyalty to the government sa moto proprio investigation ng Napolcom. Bukod sa dismissal, pinatawan din siya ng perpetual disqualification sa pagpasok sa anumang posisyon sa gobyerno. Ayon naman kay PNP Chief General Nicolas Story III, hindi sumasalamin sa kabuang imahe ng PNP ang kaso ni Fontillas.

Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Little Drive Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Seven Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Seven Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pagkikinig mula rito sa Brigada News FM Manila ang nag-iisang The Music and News Authority. Authority. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Macabagung almakabagong tunay na radio, makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita, balita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.